Hapon po mga katropa peps, nandito naman tayo, no. Ah, ah, kunting trivia lang po, no, kunting trivia. Ito ang gina, gina, ginagawa ginagawa ko po ito, yung ginagawa natin, no. Ito po yung tinatawag na kutsay, no. In other word, Allium tuborusom, no, or spice veg, uh, vegetable. So, mga ano to, marami tong ano, marami tong benefits, no, or benefits yung makukuha natin dito, no. So, Uh, una, sa mga benepisyo na makukuha natin dito, no, yung uh, uh, ano, yung pagpapa-boost ng ating uh, immune system. At the same time, no, um, gamot din to sa anemia mga katropa peps, no, based on my research, no. Uh, i-google natin, kahit i-google natin to, no, makapag-boost ito ng uh, immune system po natin, no. Kung mahina yung immune system mo po, no, kumain ka nito, no. So, lalakas yung immune system po natin. Then, uh, pag uh, mayroon kang anemia, pwede mo to itong makuha, no. Ito yung mukha niya. Putulin mo lang yung ano, putulin mo lang yung gamot niya, ganyan lang, no. Na, putulin mo lang yan, no? Putulin mo lang yan. Then, siyempre, pagtapos na hugasan mo, no, ipapakita ko rin mamaya yung pag-process ng ano niya, kung paano lutuin, uh, paano ano, paano gagawin. So, <clears throat> siyempre, di ba? Masarap, masarap, masarap to. Lagyan mo lang ng ano, lagyan mo lang ng suka, no? Oh, yan, yan lang yan eh. Mahirap kasi walang nagbibideo sa atin, no? So, ito lang yung mukha nyo. Mm. So, maganda, di ba? So, masarap to. Pero, ang sarap-sarap nito mga tropa, no? So, ngayon, trivia lang po ito, no? Para sa kaalaman ng lahat, no? Kung mayroon kayong anemia, at least kahit papaano makatulong din tayo. Ah. Kasi ano to, uh, ni-research ko to sa ano eh, kung anong mga benefits nito sa Google, no? Nag-research tayo sa Google. So, kay gulo-gulo, no? Nag-research tayo para ano, para malaman natin kung bakit natin to kinakain, ba't masarap ba, no? Pwede dito, ito yun din yung nilalagay nila, no, sa mga batchoy, no, di ba? Ganito rin. <clears throat> So, yun lang po at uh, magandang uh, hapon po sa ating lahat, no? At sa susunod nating pagkikita, no, mag uh, uh, gawa ulit tayo ng trivia, no, kung trivia lang po. So, sa mga ano diyan, no, sa mga followers din natin, no, dapat uh, pakita pakitapos ng ano. Dapat tapusin niyo tong uh, video na to, no, para makikita niyo kung paano ma-process po yung ano, yung ano nito, yung kung paano gawin, no. Sige, bye-bye.